Halos 10 years na din kaming magkakilala at maraming beses na rin siyang lumapit sa akin para humingi ng tulong. Likuran lang ang bahay namin at madalas niya akong sadyain kapag may personal siyang kailangan at ang lahat ng iyon may kinalaman sa pinansyal. Pero ni minsan ay hindi ko inisip na magkukross ang aming landas sa isang tagpo na malagkit at mahirap kalimutan. Maliban na lang sa aminado akong isa siya sa nakatulong sa akin para tumangkad. <laughs> Nurse kasi siya at iba talaga ang kalibre ng kanyang beauty. At dahil sa kanyang pagiging single mom, naging daan iyon para pumasok. Itago mo na lang ako sa pangalang Marvin, 30 years old. At tulad ng ibang kalalakihan na hindi pinagpala ang itsura, single. First year college ako ng aking makilala. Ang babae na itago na lang natin sa pangalang Gina. 18 years old ako noon at scholar ng isang kilalang company sa Manila. Nurse doon si Gina at ng panahon na iyon, bilang scholar ay kay Gina ko napiling tumulong sa panahon na wala akong pasok o di kaya naman ay pag hindi ako busy. Kaya marami akong nalaman tungkol sa kanya. Tulad na lang ng panahon na nang una kaming magkakilala ay may isa na siyang anak at syempre may asawa. Maganda si Gina, maputi, nasa 5'5" ang taas niya at may malusog na hinaharap. Yung tipo na kahit sipon lang, pag nakita mong gano'n ang itsura meron ang nurse, eh magpapa-check up ka na. Pero hindi pa man ako nakakatapos ng pag-aaral ay nag-resign si Gina dahil sa kagustuhan raw ng kanyang mister para mag-alaga ng anak nila. Kaya ang naiwan sa akin ay ang mga selfie namin ng magkasama at ang ilang solo pic ni Gina na model ko noon ng mga gamot, na siya namang aking naging kaagapay kapag kailangan kong mapag-isa o di kaya naman eh bago matulog. Sa pagpapatuloy ng aking pag-aaral ay doon pa rin ako tumulong sa nursing area. Babae rin ang pumalit pero hindi tulad ni Gina ang karakas. Siyempre dahil nurse at babae, mas okay na iyon lalo't hindi naman ako gwapo. In fact, habang tumatagal naman, nakasama mo ang isang tao pag babae. Habang tumatagal kung magkasundo naman kayo, sa iyong paningin gumaganda yan. <laughs> Pero iba pa rin si Gina.
Uso na rin naman noon ng cellphone at nakakapagkamustahan naman kami ni Gina ng about sa kanya-kanya naming buhay-buhay. Noong ako ay makagraduate, na-focus ako sa paghahanap ng trabaho. At noong matanggap naman ako, ay sa trabaho ako nag-focus. Dahil malayo sa bahay namin, kaysa mag-uwian ay mas pinili ko ang magrenta ng bahay. Habang nagtatrabaho, syempre maraming gamit ang pera. Hindi lang panggasto sa araw-araw para makapag-savings at makabili ng ilang material na bagay na ating gusto. Ang pera, nakakatulong din para magkaroon ka ng maraming kaibigan. Pero ako, mas pinili ko ang gumastos at manlibre para bumuo ng isang relasyon sa babae. At sa paulit-ulit kong ginagawa ang ganoong style habang nagtatrabaho, nakasanayan ko at parang namaster ko ang ganoong galawan, ay hindi ko na mabilang kung ilang beses akong nagkaroon ng happy ending tuwing magkakasundo kaming bigyan ng oras ang isa't isa hanggang sa ma-regular ako sa isang kumpanya na aking napasukan. At syempre, mas nagkaroon ako ng lakas ng loob dahil meron akong permanente na pagkukunan basta tuloy lang ang trabaho. Noong ma-regular ako sa trabaho, hindi motor o magarang cellphone ang naisipan kong magkaroon ako, kundi bahay na aking masisilungan. Para sa akin kasi, isa yon sa importante bilang lalaki kung in the future ay bubuo ako ng sariling pamilya. Abot kayang bahay lamang ang aking hinanap. Okay lang sa akin kahit magpagawa o renovate. Hindi ko in-expect na ang magiging kalikuran ko ng bahay ay si Gina, na nalaman ko lang noong makita ko siyang nagsasampay sa labas ng bahay. Nagulat ako noon dahil ang alam ko nagrerenta sila. Dalawa na ang anak nila at meron siyang isang maliit na tindahan bilang kanyang dagdag kita. Bukod sa sari-saring nakasabit, tinapay ay may siomai, burger at ilang common ingredients para sa pagluluto. Ayon kay Gina, may isang taon na sila doon ang aking makita sa kagustuhan na rin ng mister niya. Doon ko nalaman, lingguhan kong umuwi ang mister niya. Bagamat taon kaming hindi nagkita, pero ayos na ayos pa rin siya. Yung tipong kahit magkasala ka kasama siya, ay hindi mo pagsisisihan. At dahil ibang Marvin ako, at tulad ng kanyang mister ay kumakain na din. At sa ilang taon nang hindi namin pagkikita, ay may isa pa akong napansin. At yun ay naisip kong hindi mahilig ang kanyang napangasawa. Dahil kahit dalawa na ang anak nila, tayong-tayo pa rin ang bundok ng Sierra Madre. Yung tipong kaya pang pagtaguan pag malakas ang hangin. <laughs> Simula noon ay naging literal kaming magkapit-bahay at magkakilala. Nagpapalitan ng ulam at paglinggo naman na nandun ang mister ni Gina, eh madalas kaming mag-videoke. Tulad ko ay hindi rin manginginom ang mister ni Gina. Yun nga lang, dahil doon ko lang nakita ang mister niya, ay di hamak palang mas ahead ng edad kay Gina. At naisip ko, kaya pala halos hindi bumagsak ang bundok ng Sierra Madre. Pero pag nag-uusap naman kami at nataong kami lang ng mister ni Gina, eh puro naman tungkol sa babae ang aming napag-uusapan. Kung minsan tuloy, naiisip kong si Gina ang walang hilig. <laughs> Hanggang sa isang gabi, narinig ko na lang na nag-aaway ang mag-asawa. Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. At ayon sa aking mga narinig ng gabing iyon, ay may babae ang mister ni Gina. Hanggang sa naging madalang na ang pag-uwi ng mister niya. Ang masaklap nung mangyari ang away nilang mag-asawa, buntis si Gina para sa ikatlong supling nila. Bagay na lalong nagpahirap sa kondisyon ni Gina. Hindi naman sila pinabayaan ni Fred, mister ni Gina. Siya pa nga ang nagdala sa ospital noong kabuwanan ni Gina. Pero dahil salamat na ginawa mismo ng mister ni Gina, hindi nagtagal ay tuluyan silang nagkahiwalay. That days ay meron akong long time GF. 2 years din kami at napag-uusapan na rin namin ng kasal. Ayun, pag wala siyang pasok, eh sa bahay siya napunta. At dahil buwanan din kami kung magkita, alam na pag siya ay nagde-day off. At itago na lang natin sa pangalang Jessa, ang GF ko na matapos ang ilang taon ng pagdayo sa bahay ay basta na lamang nagpabola sa ibang lalaki. At ayun, goodbye, Marvin. Kung sa pagiging single mother ni Gina ay nakaranas sila ng buhay kamote, ako naman, noong mabola ng ibang lalaki si Jessa, pakiramdam ko ay nawalan ako ng tinik sa lalamunan. Ewan ko pero pakiramdam ko kasi, kahit si Jessa ang laging napunta sa bahay, eh para akong nasasakala. Dito na nagsimulang lumapit sa akin si Gina at madalas about sa finansyala. Pag hindi sila mapuputulan ng kuryente, tubig, upang gastos ng mga bata, lalo na noong ang dalawa sa anak niya ay pareho ng nag-aaral. Maliban sa pagiging maganda ni Gina ay ang kanyang kasipagan. Kaya naman kahit alam kong imposible na makabayad siya sa akin, kung hindi ko naman ikagigipit ay walang alinlangan akong nagpapahiram ng pera. Hanggang sa makasanayan na niya ang magpunta sa bahay kapag may personal siyang kailangan sa akin. Kahit ang mga sideline na merong invite-invite, pag si Gina ang nag-invite sa akin, G lang ng G. Lalo na kung hindi ko naman ikahihirap.
At gaya nga ng sabi ko, kahit aminado akong hindi lang 10 beses akong naglakbay sa imahinasyon kasama si Gina, ay never kong inisip na aabot kami sa destinasyon na hindi hangad ng ilan pero mas higit na hangad ng nakararami. Yun ay dahil sa hindi easy to get na tingin ko kay Gina at tingin ko hindi siya ang klase ng babae na papatol ng dahil lang sa kagipitan. Pero mali ako. At siguro may pagkakataon na mas kailangan mong sumugal ng dahil lamang sa gipit ka na. Kung minsan, syempre, naiisip ko rin na matagal nang walang dilig si Gina. Lalo pa't alam kong taon na rin na hiwalay sila ni Fred. At kahit pasabihing mas ahead sa edad ng di hamak sa akin si Gina, eh bakit hindi, di ba? Kung ibibigay ng pagkakataon. Parang kanin bahaw lang, kahit kahapon pa yan, kung gutom ka na, tablado na yan. <laughs> Lalo na kung bulalo ang ulam. At ang lahat pala ay isang magdamag na ulan lamang ang kailangan. Pasado alas 10 na ng gabi nang kumatok sa pintuan si Gina. Yun ay noong alam niyang tulog na ang tatlo niyang anak. Patulog na rin ako noon at sa katunayan ay nakahiga na nga ako dahil sa medyo naging maulan ang maghapon. Habang sinasabi ni Gina kung ano ang kanyang sadya, bumuhos ang ulan. Hindi ko alam kung bakit pinuntahan niya ako ng ganong oras at may ganong pananamit. Bagay na hindi naman niya ginagawa kapag napunta sa bahay o siguro baka tulad ko rin patulog na at hindi na nakapaghintay na ipagpabukas pa ang pagsasabi ng kanyang kailangan. Humiram siya ng pera sa akin at matapos kong iabot ay pinahiram ko ng payong dahil nga naulan. Pero hindi niya tinanggap at bagkus nakikape pa. At nagtanong ng sa laki raw ba ng naitulong ko sa kanila, eh kung wala raw ba akong gustong kapalit, gayong hindi naman siya nakakabayad. At kahit sino, sa gitna ng malakas na ulan, pare-pareho lang ang ating mga maiisip na sa tingin ko pinaghandaan na ni Gina na kahit paano ay makabawi ng utang na loob sa ibang paraan. Ilang ulit ko na ding sinabi na bakit hindi niya iuwi ng probinsya ang anak nila o di kaya naman magulang niya ang paluwasin para makahanap siya ng maayos na trabaho, pero teka lang muna dahil hindi naman ganoon kadali ang lahat dahil matatanda na rin daw ang kanyang mga magulang, ang sagot ni Gina. Ang hirap mag-asawa sa nakita kong sitwasyon ni Gina. At ang panganay ni Gina ang nagsasabi sa akin na madalas daw nilang makitang lumuluha ang mama nila kahit tulog. Eh kahit naman siguro sino, ikaw na ang makatagpo ng lalaking iresponsable.
Tapos hindi naman sana ganoon ang buhay ni Gina. Maayos ang kanyang trabaho. Pero si Fred mismo ang nagpa-resign sa kanya para mag-alaga ng bata. Tapos sa huli, iiwanan. Pati tuloy ako'y parang nagsisisi na naging magkapitbahay at malapit kami ni Gina sa isa't isa. Pakiramdam ko kasi, sa madalas niyang paglapit sa akin, nagkaroon ako ng responsibilidad. Pag minsan nga, nagpapanggap na lang ako na wala ako sa loob ng bahay. Hindi na rin ako nakipaglaro ng apoy matapos ang isang beses. Naisip ko na baka maging mitsa pa yun na pagkakaroon ko ng miserableng buhay. Hindi naman masama ang tumulong. Kaya lang minsan kasi abuso. Kung sa bagay, mahirap din naman talagang mag-ipon. Kung ang gastusin, may pondo na.